Yan, nag-order ako ng Puto Bumbong. Libre deliver sa ating kaibigan at parihin, si Kevin.
Salamat po.
Oh. Ito ay, paano mo ito nagawa?
Po, sir.
Saan, sino nagawa nito?
Um, bali kami po nung kwan ko.
Partner mo.
Oo.
Naka-vlog ka ha.
Yes.
So, ito pakita mo daw nga ni. Tapos ano yan? Kailan nyo pa inumpisa niyaan?
Ah, bali nag-start po kami nung ah, by Wednesday lang.
Okay. Sa Mogpog yan inagawa. Akin na na.
Ah, sa Mogpog pa.
Pakita daw nga ni natin yung isa. Sa Mug- Sige daw.
Ah, check po natin yung ay, ito na lang sa Ray ang isa.
Ah, sige.
Ah, buksan natin.
Check mo. Ay, nag-order kita ng Puto Bumbong para suportahan natin ang ating mga local entrepreneur.
Ayan.
Oh, ito yung kaibigan natin. Matagal na natin itong kaibigan. Si paring Kervin, ano. So, oops.
Ay.
Tingnan natin. Ito, free delivery. Magkano ito nga?
Ah, bali sixty yung per box tapos ang laman niya sa loob is four pieces.
sixty. Ah, marami siya. Patingin, oh. Pakita natin. Galing ito sa Mogpog. Pakita natin para makita ninyo. Oh. Put, ibang klase naman ang Puto Bumbong mo. Ganito ang Puto Bumbong sa, ano?
Hmm.
Sa, sa Mogpog.
Oo.
Oh. Bango. So, ito, sixty pesos. Kung gusto nyong, ano, saan around, ano yung na-delivera nyo?
Um, ah, kung gusto niyo pong mag-order, ah, pwede around Mogpog and Boac lang po.
Oo. Okay.
So pagka pagka malalayo na like ah, Santa Cruz or Buenavista, siguro may mga, may add na.
Okay. May additional.
Ah, may additional na.
Ah, pag Buenavista, pag malalayo, ah, libre dito sa, parang lugi ka pa din ng delivery, ah.
Mag malalayo. Hindi, okay lang naman, sir.
Okay lang.
Oo.
Kaya din sa Boac, nagpa-deliver ako din sa Boac. So, as kasama na free delivery na yon.
Ah, kasama na po free delivery.
Okay.
Basta Mogpog and Boac.
Tuwing ano oras daw?
Um, bali, nagagawa po kami ay tuwing umaga.
Okay.
Mga pwedeng seven, seven to ten A M. And then sa hapon, ah, ang delivery po namin is ah, three to four P M.
Ah.
So, kung may mga gustong mag-order, pwede po kayong mag-P M lang mag para magpa-reserve.
Okay. Ano daw, kung nasa online na daw ba kayo?
Um, bali,
Pag mag-on, mag-deliver sila. Ah, mag-pa-deliver sila, papaano?
ah, bali, mag-message lang po via uh, sa Facebook, sa Messenger. And then, ah, madali lang naman po akong kontakin.
Okay. Anong number? Sa anong pangalan sa Facebook?
Ah, pangalan ko po sa Facebook, ah, Kervin Leal Miranda.
Oo.
Ayun.
Meron na kayong, ano, meron na kayong page? Wala pa.
Ah, bali page, wala pa pong page.
Wala pa. So, personal pala yung uh, P M.
Ah, personal.
Alagay na lang natin dyan sa ano, Kervin Leal Miranda.
Ah, bali, ang pangalan po niyan is parang Puto Bumbong Delights.
Puto Bumbong Delights. So, sabi ko ay P B B Delights.
Ah, <laughs> yes, P B B Delights.
Tapos, teka, ah, yung ano, yung contact number daw. Merong contact number?
Ah, meron naman po, ah, zero nine six six, seven nine nine, one two two eight.
Oh, sige.
Sa mga gusto lang pong mag-text uh, o call,
Ulit. O, sige, ulit, ulit.
zero nine six six, seven nine nine, one two two eight.
Oh, ayan. So, yan ang uh, orderin nyo na ano natin. Para masuportahan natin sila, Kervin. Actually, ngayon lang ulit kita, nag, nag, nagkakita na.
Yes po, nag, uh, officially hindi pa po tayo nagkaka face to face na ano.
Pero official hindi pa, ano. Oo. Oo. Saan daw kayo sa Mogpog? Meron, meron daw pwedeng daanan ba sa Mogpog?
Ah, mal
Halimbawa, ma-drop by daw sila sa area ninyo.
ah, malapit lang po kami sa bayan ng Mogpog. Sa location po namin is uh, Sitio Tibag, Barangay Sumangga, Mogpog.
Okay. So, ayan. La Grande Evangeline, nasagot na natin mga tanong nyo. Ay, Adrian, punta ka na lang din eh para mag, uh, ano kayo sa...
<laughs> Ay, salamat po ulit.
Salamat ha, at baka may delivery ka pa.
Uh, meron po ulit, meron pang Santol and Balaring.
Alright.
Last na po yun.
Oo, nakakaabot ka pa ng Santol at Balaring.
<laughs> Ah,
So, order na po kayo. Suportahan natin ang mga local entrepreneurs sa panahon ng pandemya.
ah, maraming salamat po.
Ayan. Thank you. Apakasara mo na lang doon. At uh, dire-diretso ko na yung vlog ko. Sa'yo na yun.
Sir, yung okay.
Oo.
Thank you, sir, ah. Sa ulit.
Oo, okay, bye-bye. Ako, sara mo.
Ah.
So, pakita ko na sa inyo yung in-order natin. Hindi ko na apatayin yung live vlog natin ngayon. Oh! Nahulog pa. So, pakita natin ang ating in-order. Pero nahulog yung isa. Pero buti walang nangyari. Oops. So, ito na ang ating live vlog. Gulo. Atikman natin kung talagang masarap ang ating in-order. Marami lang akong kalat dahil ako'y nagtatrabaho para. So, itsura ko. Saan po yan? Sa Mogpog ito in-order ko sa aking kaibigan. Nakita ko nag-post siya, so sinuportahan natin ang kanyang puto bongbong. Iba yung style ng puto bongbong niya. Di kagaya ng puto bongbong na naka, na ano ko, nakalakihan ko. So, nahulog. <laughs> Nahulog. Buti na lang at sarado. Kaya hindi naman na ano. Okay, makuha lang ako ng makuha lamang ako ng uh, nahulog eh. Makuha lang ako ng kutsara para ating atikman, okay? Atikman natin kung talagang parapol na Adrian. Kung gusto mo, dumaan ka na lang din at bigyan ta. Ating atikman natin kung talagang masarap ang puto bongbong. Yan. Na in-order natin sa ating kaibigan na si Paring Kervin. Yan. So, tikman natin. Iba yung puto bongbong. Ma-moist. Ma-moist. Ah, parapol na daw yung nahulog. <laughs> Loko itong si Francis, Ronel Francis Nitoralintot ayo. Maligat. Iba yung puto, puto bongbong. Ah, okay. Puto bongbong. Anong ligat? Hmm.
Mm. Eh, eh. Kakahirin at napalaki agad. Dapat ay maliliit lang pala. Mm. Ang dami pala na na-order ko para sa team kina Mark. So, ito ang puto bumbong. Mm. Yan ang ligat. Ang agawin ko, adadagan ko ng cheese. May cheese din eh. Adadagan ko ng cheese. Parang nabibitinan <laughs> ako sa cheese. Gusto ko yung maraming cheese. Kaya, dagdagan natin ng cheese. Mm. Adrian, dumaan ka na lang din eh. Para sa iyo yung isa. Actually, sa iyo talaga yung isa. sixty? Eh, eh, makatalagang yan ng ligat. Madadala talaga. <laughs> Nadadagan ko ng cheese. Gusto ko yung maraming cheese. Kailangan yung maliliit lang ang <laughs> kailangan maliliit lang ang gayat at talagang makamalagkit. Mm. Yung loob ng isang box, merong lima. Limang haba. Ayun o. <laughs> Kaya anong liga talaga? Dala ang pustiso. <laughs> Mm. So, madami kitang in-order para kay Adrian, tsaka kay Mark. Tatlo. Watching here at Bahigasan. Shout out Danilo Luna. Naga free delivery din sa Boac at saka sa Mogpog.
Mm. Ito. <laughs> Tara, pra, tara Ronel. Ay, ayan, anong lagkit. Ay, nako. Busog na naman kita. Malagkit! <laughs> Di man balinghoy, malagkit. Anong lagkit talaga? Nalaglag pa kanina. <laughs> Okay, bati na lang po kita. Habang nakain kita. Hi Mark, Ariel Ordeliano, nanonood. Um, ayan, ang lagkit talaga. <laughs> Napakaligat eh eh. Kailangan kaunti-kaunti lang at talagang mahuhulog ang iyong ngipin. <laughs> Hi Danilo Luna is watching. Thank you. Shirley Nazareno Pereira is also watching. Good afternoon. Sa Balogo Boac baga ay free delivery baga. Sa Boac daw, basta sa Boac, hindi ko lang alam specific. Pwede daw, free delivery daw. Cecilia de Lacion. Hmm. Basta sa Boac at Buena Vista, ay sa Boac at Mogpog daw ay free delivery. Dalawang, one, two, apat pala, apat palang gayat ha. Apat lang pala, sabi ko atay lima. Sabi ni Mark Ariel Ordeliano, dapat sana daw ay kasing lagkit ng isang relasyon. Ah, ah tindi ano. Kinuha ko lang nasa ibabaw, oh. At uh, meron pang latik nakasama. Sa Mogpog po ito nabibili. Kabayang Layla Murillo Perder. Sa yung isa. Bumili ako ng tatlo. Mm. Para sa kani Adrian.
Mm. Tama na yung dalawang gayat. Di na kayang ubusin. <laughs> Okay. So, ayan. So, naubos na natin yung isang dalawang gayat. Bali, apat na ganitong kahaba, oh. May ganyan. Apat yan. Naubos na natin yung dalawa. Mamaya naman gabi yung dalawa. So, meron na pa kitang panghapunan. At least, uh, nakakain kita ng puto bumbong. sixty pesos. six six zero. sixty pesos. Isang ganito, oh. Adrian, dumaan ka dito at meron kang puto bumbong. Yan. Ganyan. Ah, uh, balikan niyo po itong video. Sinabi niya yung number niya ni paring Kervin. O kaya pwede niyo po siyang isearch sa Facebook, Kervin Leal. Ah, Kervin Miranda Leal ang kanyang pangalan sa Facebook. We're good. Solve na solve ang ating merienda ngayong araw ng Sabado. Dahil marami akong trabaho na inagawa. So, we deserve a uh, masarap na merienda. Ayun, nagdami daw nagpa-shoutout. Laila Kabayang Laila Murillo Perder na nandiyan sa Germany. Yan. So, solve na solve ang ating... Oo, social nakabox. Maganda ang kanyang maganda ang kanyang presentation ng kanyang Shirley Nazareno Pereira. Social ang kanyang packaging ng kanyang ng kanyang uh, uh, ng kanyang Puto bumbong. Sabi ni Kabayang Dennis Reynoso, ay anong ligat niyan wari? Yan anong ligat wari niyang bulikat D J yung ano. <laughs> Ayan ito. Makasya. O ayan, ang kanyang laman, an, lima. One, two, limang haba. Ah, apat pala, apat na haba. Ay, apat na haba. Ganari po yan, oh. Ganari. Oh, ganito. May ganitong mahaba. Yan, apat na ganyang kahaba sa loob. Kanyang uh, packaging maganda. Okay. Maraming salamat sa inyo. Dalawa na yung nakain kong haba. Mamaya naman gabi yung dalawa pa. At busog na kita maigi. Nakakabusog. So, kung gusto niyo pong mag-order, uh, balikan niyo po itong video. Sinabi dyan yung contact number at saka po yung uh, Facebook account ni Paring Kervin Leal Miranda. Uh, message niyo lang po si, uh, message mo, niyo lang po siya doon sa kanyang personal Facebook account para para maka-order po kayo. Free delivery dito sa Boac at saka sa Mogpog. May charge daw kapag ka sa ibang bayan. Pero Santa Cruz, layo naman pag sa Torrijos at Buena Vista pa. Every four to five P M ang delivery nila. Nagawa sa umaga, four to five ng hapon ang delivery. Okay? So, maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan sa panonood ng ating live ko, live vlog ko ngayong araw. Shout out sa lahat ng ating mga kababayan. Ah... Uh, Uh, kay Laila Murillo Perder, Mark, Ariel Ordeliano, sino pa? Uh, kay, uh, sino pa? Um, gapa shout out. Sige po, uh, shout out ko kayo. Uh, magkano po per box? Russell Tenorio, sixty pesos. six zero. six zero. sixty pesos. Russell Tenorio, nanunood. Sino pa? Laila Murillo Perder, pa shoutout kay Nanay Fe, kay Nanay ko, at uh, uh, kay Tita Joy, at syempre kay Adrian. Yan, kay Adrian. Shoutout sa inyo. Hmm, ano pa? Mark Ariel Ordeliano nanunood. Thank you. Sino pa? Ah, uh, ha? Si Ronel Francis Lintot nanunood din. Busog. Bye-bye! God bless! Order na po kayo ng Puto Bumbong.
Yan, ang puto bumbong. Yan. Pa-wash out, pa-shout out, Honey Gale. Yan, sobra-sobrang dami ng plugging mo, Kervin. Okay? Busog na ako. Kaya, babay na po. Tapos ng ating live vlog para sa pagsuporta natin sa ating local entrepreneur. God bless everyone! See you next vlog.